Magandang araw mga bata! Ako si Binibining Jeanne Pauline Oabel, ang inyong guro para sa Aralin Panlipunan 9. Araw-araw, gumagawa tayo ng mga desisyon. Nagpapasya tayo kung ano at alin ang higit na mahalaga sa marami nating pangangailangan at kagustuhan. Bata man o matanda, hangga't may pangangailangan na kailangang mapunan, ay masasabi nating maiuugnay ang kanilang sarili sa ekonomiks. Isang halimbawa kung saan nasusubok ang pagdedesisyon natin ay ang nararanasan natin ngayong panahon ng pandemya sa bansa at sa buong mundo, kung saan naisasaalang-alang natin kung ano ang mas mahalagang kailangan nating mapunan muna na pangangailangan man o kagustuhan. Isa sa pangunahing pangangailangan natin ngayon ay ang pagkain katulad ng kanin na ating kinakain sa araw-araw ay nagmula sa palay na itinanim ng mga magsasaka, ibebenta sa pamilihan at bibilhin naman natin. Katulad din ng mga isda na nagmula sa mga mangingisda, binebenta rin nila sa pamilihan at bibilhin din natin. Sa kabila ng lahat, mapapansin na mayroong kaayusang nag-uugnay sa bawat isa ang mga produkto o serbisyo na nagmula sa bahay kalakal hanggang sa sambahayan. Ikaw, bilang isang mag-aaral at kasapi ng pamilya at lipunan, naisip mo ba kung ano ang ekonomiks at ano ang kaugnayan nito sa pang-araw-araw nating pamumuhay? Halika at tuklasin natin ang konsepto ng ekonomiks at kahalagahan nito. Bago ang lahat, ang ekonomiks ay nagmula sa salitang Griyegong oikonomos kung saan ang oikos ay nangangahulugang bahay o tahanan at ang nomos naman ay pamamahala. Laging tatandaan, upang lubos na maunawaan ang makabuluhang kahulugan ng ekonomiks, maaaring hatiin ito sa tatlong mahahalagang bahagi. Una, ito ay sangay ng agham panlipunan. Ikalawa, walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ikatlo naman ay ang limitadong pinagkukunang yaman. Nakuha ba? Ngayon, kayo naman. Tama! Ang ekonomiks ay isang sangay ng agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang tila walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Dahil may limitasyon ang mga pinagkukunang yaman at walang katapusan ang pangangailangan at kagustuhan ng mga tao, ay nagkakaroon tayo ng suliranin sa kakapusan. Ang kakapusan ay kaakibat na ng buhay dahil may limitasyon ang kakayahan ng tao at may limitasyon din ang iba pang pinagkukunang yaman tulad ng yamang likas at kapital.
Sa gayon, kailangan magdesisyon ang pamayanan batay sa apat na pangunahing katanungan ng ekonomiks upang maging kapaki-pakinabang ang lahat ng produkto man o serbisyo. Una, ano ang produkto o serbisyo ang dapat gawin? Pangalawa, paano gagawin ang produkto o serbisyo? Pangatlo, para kanino ang produkto o serbisyo? At pang-apat, gaano karami ang produkto o serbisyo? Ang kakapusan na pinagtutuunan ng pag-aaral ng ekonomiks ay pang-araw-araw na suliraning kinakaharap hindi lamang ng pamayanan at sambahayan, kundi ng bawat individual, pati ng mga mag-aaral katulad mo. Mahalaga ang pag-aaral ng ekonomiks sapagkat makatutulong ito sa mabuting pamamahala at pagbuo ng matalinong desisyon. Bilang bahagi ng lipunan, magagamit mo ang kaalaman sa ekonomiks upang maunawaan ang mga napapanahong isyu na may kaugnayan sa mahalagang usaping ekonomiko ng bansa. Maaari mo ding maunawaan ang mga batas at programang ipinatutupad ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Maaari mo ding magamit ang kaalaman sa ekonomiks sa pag-unawa sa mga desisyon mula sa mga pamilya na mayroon ang pamilyang iyong kinabibilangan. Bilang isang mag-aaral naman, ikaw ay maaaring maging mahigit na matalino, mapanuri at mapagtanong sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Halimbawa na lamang nito ay ang maaaring makatulong ito sa iyong pagbabudget ng allowance o baon. Mababatid mo na ang paggastos ay dapat nakalimita lamang sa kung ano ang mahalaga. Ang ekonomiks ay huhubog sa iyong pag-unawa, ugali at gawi sa pamamaraang makatutulong sa iyong pagdedesisyon para sa kinabukasan at paghahanap buhay sa hinaharap. Ang ekonomiks ay nakatuon sa pagtugon sa hamon dulot ng kakapusan sa pinagkukunang yaman at walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Mahalaga ang paggawa ng matalinong desisyon sa pamimilian o choices. Ngayon ay batid mo na ang kahalagahan ng pag-aaral ng ekonomiks bilang sandigan ng matalinong pagpapasya bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya at lipunan sa pang-araw-araw na buhay. Sa susunod na aralin ay lubos mo namang mauunawaan ang konsepto ng kakapusan o scarcity. Hanggang sa muling makabuluhang pagtatalakayan mga bata, tandaan, lamang ang may kaalaman sa ekonomiks upang ang buhay ay guminhawa.